Guys, today kakatapos ko lang mag-live stream. Bale, pumukaw ng atensyon ko to si tatay. So, sa tapat lang to ng pinagtatrabahuan ko. Habang nagla-live ako everyday, nakikita ko yung sakripisyo ni tatay, magtinda sa initan. Ayan. So, kanina ko pa nakikita din na ang bigat sa dibdib pag nakikita kong walang benta si tatay, walang bumibili sa kanya, tinatry niya ialok yung paninda niya. So, sa baba lang to ng pinagtatrabahuan ko dito sa X-Media sa Makati Ave. So, nakakahanga yung mga ganitong tagpo na kahit ang tanda na sa age ni tatay, alam naman natin yung dapat yung mga ganitong edad is nagpapahinga na. Pero si tatay, ayan, di ko alam kung nakapag-lunch na siya. So, magto 2 o'clock na, wala pa rin akong lunch. So, try natin umorder sa Grab ng food para sabay kami ni tatay mag-lunch. Abangan nyo yan guys. Then, bababa ko sa baba para makipagkwentuhan kay tatay. Sobrang init niyan mga kabarangays, mga baby ko. Sobrang, kung ako naiinitan dito sa loob ng building namin, sa office namin na naka-aircon, ano pa kaya si tatay na nasa lansangan? So, puntahan na natin, babain natin.
Tayo nakarinig ko, lahat sila nagsasalita.
Okay, kunin lang natin yung food na in-order natin kay Kuya. Daddy, kunin ko lang yung in-order kong food. Saan na ba yun? Asan na ba si Kuya? Asan na si Kuya? Kuya! Ayan na si Kuya. Okay, ayun, ayun. Ayan. Hello po. Wait lang, Kuya, ha. Uy, ito ba, ano lang to.
So, ayan, samahan nyo ako. Ako yung naka-pink. Ayan, parang si Cinderella. So, hanapin natin si tatay sa kalagitnaan ng initan at kalagitnaan ng mga sasakyan. Ayan, nagtagpo rin kami ni tatay sa wakas. So, ayan. Inabot ko na lang kay tatay yung food, konting kwentuhan. Alam ko rin naman kasi naghahabol si tatay ng benta. So, kanina pang umaga, actually araw-araw, nakikita ko hindi naman lahat ng sasakyan na dumadaan ay bumibili sa kanya. And sa observation ko ngayong araw na to, hindi pa kumakain si tatay. Mag 3 o'clock na. So, yan. Inabot lang natin yung food kay tatay. Then, iniwan ko na si tatay. So, ayan. Babalik na rin ako po sa duty. So, okay.
Na yung ating ibibigay kay tatay. Hindi ko mahanap si tatay. Ayun si tatay. Ayun si tatay. Where's tatay? Ayun. Asan ba si tatay? Hindi ko makita. Dali, hintayin natin makabalik. Ayun. Ayun. Kita ko na. Kita ko na. Kay tatay.
Tay! Merienda po. Diyan po ako nagtatrabaho. Sa 15.
Thank you, ma'am.
Queen Manilyn po, sa Cayetano in Action po ako nagtatrabaho. Co-host po ako. Kung napapanood niyo po sa GMA. Ano po pangalan niyo, Tay?
Toto po.
Toto. Lagi ko kasi kayo nakikita nung nandun ako sa nagtatrabaho. Nakikita ko kayo. Ilang taon na kayo?
52, ma'am.
Pero ang sipag niyo, Tay, ha, kahit mainit, nandito kayo sa initan. Nagtatrabaho.
Eh, kailangan po eh.
Ilan po ang anak niyo po? Pwede pong malaman?
Ah, isa lang po sa probinsya eh.
Pero may pamilya po kayo dito.
Oo.
Ah, sige po. Sige po, enjoy niyo po yung pagkain po.
Thank you po, ma'am.
Sige. Alam ko po kasing ganyan din po kasi ako dati nagtitinda ako. <laughs> So, ganyan. Kaya relate ako sa inyo. Saludo po ako sa inyo.
Sige po.
Sige po. Thank you po. Diba, nakita ko si tatay, uwi na si tatay, nagliligpit na si tatay. So, ayan, iuuwi niya yung food na binigay natin. So, ayan. God bless, tatay. Ayan. So, iparamdam natin sa mga tao sa paligid natin na we care. For, ayan. Sana marami pa tayong maabutan ng tulong at may matulungan. Ayan, yung food inano ni tatay. Nakakatuwa naman, 'di ba? Ang sarap sa feeling. Yung may na anuhan tayo, na-sharean tayo ng ano, kahit papaano, 'di ba? Yan. Ganyan-ganyan din ako dati. Karay-karay ko din yung ano, yung kariton, kung ano-anong hatak-hatak ko paninda ko. Kaya relate much ako dyan eh.